Paano po unlad yung ating mga rural areas kung ang wage ay hindi pare-pareho? Maririnig natin sa mga news, maririnig natin sa interview sa mga mamamayan natin, lalo na pag nagka-problema na sila dito sa NCR or sa mga highly urbanized area, o bakit ka ba pumunta sa NCR? O bakit ka ba pumunta sa Cebu or pumunta ka sa Davao City? Kasi doon, mas mataas ang sweldo, no? So yun lagi yung sinasabi ng ating mga kababayan. From the rural areas, pupunta sila rito dahil nga doon sa, kumbaga, yung taas ng sweldo, pero hindi rin nila nakikita na dito sa NCR, halimbawa, ay mataas din naman yung cost of living. Ang concept kasi ng ating mga kababayan ay yung sahod. So yung sahod yung magde-determine at yun ang moving force para pumunta sa kung saan. Maganda talagang mapaunlad natin yung ating mga rural areas, agriculture, yung sweldo, pasahod sa ating mga kababayan para hindi pupunta dito, no, magsisiksikan tayo dito sa urban areas at madidevelop natin yung ating mga rural areas.